Yun, Bura Doms Vlog, ayan, kumusta po ang lahat? Ngayon ay pumunta naman tayo, pupunta naman po tayo sa politics ngayon. Ipapasilip ko po sa inyo kung sino ang number top 12 candidates ng ating senatorials. Ready na ba kayo? So, eto na po sila. So, ang ating number 1 ay ang nangunguna sa ating listahan ay si Erwin Tulfo. At ang ating number 2 ay si Ben Tulfo, ang kanyang kapatid. At ang number 3 ay si Tito Sotto. Ang number 4 ay si Cayetano. Ang number 5 ay si Bong Go. At number 6 si Pacquiao, Manny Pacquiao. Ang pangpito po natin ay si Lacson. Ang number 8 ay si Binay. Ang number 9 ay si Abalos. Ang number 10 po natin ay si Marcoleta. At ang number 11 ay si Lito Lapid. At ang ating panghuli, number 12 ay si Tolentino. Ayan. Good luck po sa inyo. Kung mananalo man po kayo ay sana ay makakagawa po kayo ng mabuti sa ating bayan. At syempre sa mga hindi nakasali sa ating top 12 senatorials ay good luck. Ayan. At si Imee Marcos, hindi po siya nakapasok sa top 12. Ayan, bumaba na po, bumaba ang kanyang survey. Sa palagay ko po siya ay number 17 na. Ayan. Ano po ang masasabi ninyo? Ang hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, do subscribe. Bura Doms Vlog. Maraming po maraming salamat. Ayan, hanggang sa muli.